Yun, good afternoon sa inyo lahat mga bossing. Ngayon papakita ko lang sa inyo kung paano magpalit ng engine support dito sa Toyota Hiace na GL 2003 yata to. Okay? So magpapalit tayo ng engine support kasi medyo bagsak na. Tapos sasabihin ko lang sa inyo mga boss, kapag nagpapalit kayo ng mga support, lalo na sa mga diesel or gas, mga longitudinal engine katulad ng yung transmission niya nandun padiretso. So check upin natin yung mga radiator hose kung sakali mangangat itong makina ay hindi ba maapektuhan. Minsan kasi pagka nagja-jack tayo sa makina, inaangat natin ito ng husto, ay maaaring maputol o masira yung radiator natin o yung mga dulo. Okay? Yan. Kaya binuksan ko tong engine bay niya para masilip ko kung pwede ba natin madyakan ng husto. Okay? So mukhang okay rin naman. Ngayon, punta na tayo sa ilalim. Ako, may tagas pa tong jack na to. Okay, so ang engine support niya ay nandun. Ayun. Yan, doon. Tapos, nilagyan ko lang siya ng kalso para makalusot ako ng maayos. Tapos, ginakan ko dito, nilagyan ko ng kahoy para hindi matupi yung oil pan niya. Okay, kasi jajackan natin yan ng husto. Ngayon, ang kakalasin muna natin dito mga boss, kabilaan ay etong 14 mm. Yan, 14 mm kabilaan. Tapos, meron din niyang 17 mm siguro dito nasa itaas. Okay, nut yun. Ito, dalawang bolt magkabilaan. Ganun rin sa kabila. So, luwagan natin at tanggalin yung tatlong mga tornilyo na yan para maiangat natin o matanggal natin yung engine support. Sa transmission support naman, ito medyo biyak na rin, oh. Yan, maganda palitan na rin yan mga boss. Okay, dito lang tayo mahirapan siguro. Medyo kinakalawang na eh. Okay, simulan ko lang mga boss. Ayan. Bale ito, yung nasa gitna niya na nut, tatanggalin ko yan. Yan, tanggal na. Minsan kapag ka nahirapan tayo magtanggal nito, kinakalas din natin yung nasa bracket. Ito mga 17. Pero susubukan muna natin tanggalin yan nang di tinatanggal yung bracket. Yan, okay. Lipat tayo sa kabila. Okay mga idol, bale, yan, natanggal ko na yung kanyang tornilyo sa itaas. Sa kabila, isa na lang. Yung banda dito.
Okay, yan. Tatanggalin natin yan. Gamit lang ako ng combination wrench. Medyo masikip. Pero kaya yan. Ayan mga boss, tanggal na yung tatlong tornilyo. Yung isang nut tsaka dalawang bolt. 14 mm na bolt tsaka 17 na nut. Okay, doon tayo sa kabila. Ayan. Bale, natanggal na natin yung nasa gitna. Meron rin tong lock washer. Kaya lang di ko makuha pag inangat na lang. Tapos ito, <laughs> makunat-kunat pa. Sa kabila naman, ayan, maluwag. Yan. Oh, Jack. Sige, Jack. Jack. Sige, Jack. Jack.
Di bumababa?
Jack. Hop, teka lang. Tingnan mo muna sa ibabaw tayo, baka may naipit o ano. May maputol. Yan, lumabas na. Na natin kaya. Jack mo pa. Jack pa tayo, Jack. Okay, jack pa. Hop.
Sige pa.
Teka lang. Yun. Akin na isa. Isa-isa muna kung saan yung umangat. Okay, nakabili na tayo ng replacement. Tayong presyo tay, magkano? Ganun pa rin.
Mas mababa to.
Magkano to?
600.
600. Okay. Usap natin to. 600 replacement. Pwede na rin. <clears throat> Sa kabila nilalagay na rin. Tapos dito. Ayan. Yan, i-guide na lang natin to ng ganyan. Unahin yung gitna. May bagong washer at saka nut na rin naman to eh. Ano, ilagay natin to sa gitna. Ayan, nalagay na natin ng tornilyo yung nasa gitna. Ayan, ganyan lang. Pagka bumaba siya, ayan, usog-usugin na lang natin. Sa kabila, ginagalaw na rin yung nasa kabila eh. Naghiwalay na kasi. Ayan, ganyan. Ito yung luma o natanggal na.
Pag ibaba ng konti, okay na.
Yan. Ay, tay!
Oh.
Wala ka pang cover.
Cover siya.
Nasa taas yung cover.
Ano yung cover yan?
Oo, may takip yan.
Di pwede walang cover.
Hindi pwede. Kasi tinanggal natin may cover eh. Babalik natin na may cover yan. Okay.
Sige, baba mo dahan-dahan. Okay.
Yan, tama lang.
Sige, sige pa, wala namang nangyari eh. Op, op, tay. Bilis mo naman. Yan tuloy, umipit na.
Taas ulit.
Jack mo ulit, umipit.
Oh. Hindi pa?
Sige pa. Sige pa. Up.
Ano?
Sige, ganyan muna. Lagay muna natin yung tornilyo.
Hindi ito makakabit.
Yan, plaster muna natin yan. Kailangan mag-guide siya dito eh. Yan, okay. Okay mga boss, goods na dito. Higpitan ko na lang tong tatlong tornilyo sa kabila, pero bago natin pala higpitan yan, kailangan sa kabila okay na din. Kailangan mailagay rin natin doon para magalaw-galaw. Yan, ilalagay na rin doon. Okay, dito naman tayo sa taas. Yan, nailagay na rin yung gitna. Dalawa dito. So okay na, higpitan na lang natin itong mga to, pati sa kabila. Tapos, baba natin yung jack. Okay na. Okay mga boss, mahigpit na doon sa kabila, tsaka dito. So, tapos na tayo, binaba na yung jack. Ang mas maganda rin pala, mag-gloves kayo para nang sa ganon hindi masugat yung mga kamay nyo, lalo na sa mga ganitong ginagawa or gawain kasi sinisiksik natin yung mga kamay natin sa mga masisikip. Okay? So yun lang mga boss. And I hope nagustuhan nyo yung video natin and sana meron kayong konting idea na natutunan ngayong araw. Thank you so much po.